Nilinaw naman ni LTFRB Chairman Teofilo Guadiz III na wala pang hulihan sa May 1 sa kabila ng napipintong deadline ng PUV consolidation sa April 30. Ayon kay Guadiz, bibigyan nila ng due process sa mga PUV operator at driver na hindi magko-consolidate. Sa Mayo, magpapadala sila ng notice to explain. At kapag hindi nakasagot o walang maayos na paliwanag, doon pa lang nila babawiin ang prangkisa ng mga apektadong PUV operator at driver. Kung nagkataon, maituturing na silang kolorum saka huhulihin. Sa ngayon, nasa 70 hanggang 80% na ng mga PUV sa buong bansa ang nakapag-consolidate na pasok na sa target ng LTFRB.
Sa May 1 naman, hindi naman ho kaagad-agad manghuhuli ang LTFRB. May proseso po yan. Pag hindi ka nakapag-consolidate, padadalan ka namin ng notice. Magpaliwanag ka sa amin kung bakit ka hindi nag-consolidate. Pag talagang wala kang magandang paliwanag, then we will issue the order revoking your franchise. At pag na-revoke na yung franchise mo, that's within 15 to 20 days. At ikaw ay pumasada pa, either ang LTO or ang local government unit na po ang huhuli sa inyo.